Hindi naman kuya, huwag naman putulin. Kawawa no. Ayan siya kuya, oh, may nana na po siya dito, oh.
Oo. Eh, ayan, yun.
Ayan, masakit.
Sakit talaga pag magalaw lang eh, sakit eh.
Mm-mm. Tapos nakasapat, nagsasapatos pa po kayo kuya, ano?
Oo, araw-araw. Araw-araw, sapatos, driver eh. Pwedeng ano.
Sorry, sorry, sorry kuya. Dandanin ko lang po.
Sabi ng anak ko dito. Dito.
Tikit lang kuya, ah. Kaya na to kuya.
Sige, sige, aaral lang ako pag na ano.
Hmm, grabing baon kuya, oh.
Fernando,
Ha? Ayan, okay na po kuya. Hmm? Ayan siya, oh.
Sa Tupperware nga yellow to.
Yung kabila, parang bumaon na rin yung dulo eh.
Hmm. Mm.
Masyadong natagalan sa paglinis kaya kaya bumaon ng husto.
Oo, kaya baon na baon siya kuya. Sorry, sorry kuya. Mas masakit kasi to kuya pag nail cutter kung gamitin natin eh.
Hmm.
Kasi lulutong.
Mal malapad yung nail cutter eh.
Mm. Ayan siya, oh. Meron pa po dito kaya masakit pa po siya. Tsaka yung nana kuya, palabasin natin mamaya. Kasi isa yan sa kumikirot eh, yung nana eh.
Yung, oo, sa pinakagilid meron pa.
Mm. Mm po.
Sige na, alam mo, importante yung kuko lang naman nagtusok sa laman eh.
Hindi, linisan na rin to. Oo. Pag-aralan mo. Sorry kuya. Sorry kuya, wait lang. Okay na kuya, okay na po. Okay na. Okay, ayan na siya kuya, okay na po. Tanggal na, oh. Ano. Pudpurin ko.
Hindi kasi maalala pagka wala pang nararamdaman eh.
Eh, totoo yan.
Put, si, ano lang eh, puro puto lang ng kuko, puto lang eh.
Pudpurin ko na po ito kuya.
Oo.
Para talagang matagal ang tubo ng kuko. Sagarin ko na po. Ayan po, oh. Inunti-unti ko lang yung kanina kuya eh. Kunti pa lang yun eh. Oh, ito yung kadugtong pa oh. Oh.
Grabe.
Sorry kuya, sorry.
Yung tsinelas niya kagabi pala. Buti na skin, nakabaon.
Sorry kuya, sorry. Mm.
Mm.
Ito yung dinadahan-dahan ko kuya, kuko din siya nakabaon eh. Sorry kuya, sorry, sorry, sorry. Isang tiisan na lang to kuya, wait lang. Sorry kuya, ayan na, okay na po, okay na po. Okay na, ayan na, oh. Okay na po, wala na. Oh. Sa pagbalik mo kuya ulit sa susunod natin to sisimutin.
Oo.
Kasi ngayon talaga ano siya eh. Mga maga eh.
Hindi naman sakit oh.
Ito, gusto ko pa nga sana tanggalin tong kuko na to eh. Oh.
Baka hindi pa susunod niya, sobrang sakit talaga.
Hindi, hindi, hindi naman to kuya, natanggalan natin yung sakit oh. Hindi na nga siya mo. Oh, kahit idiin ko pa yan kuya.
Ah, meron, meron konti pa.
Hindi na, hindi na. Oo nga. Ay, ito, ayun nga yung, yung kunti na yun, oh, nakatusok pa na kuko oh. Lubos-lubusin na natin kasi isahan na. Wait lang.
Diba yung dulo kanina masakit ngayon, wala na na. Yung dito gawin.
Mm.
Ayan na siya kuya oh. Tara, isahan na kuya. Sorry, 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 sorry. Kunti na lang kuya, wait lang. Mm. Mm. Para isang ginhawa na kuya, napakalaking ginhawa nito pag natanggal to lahat. Hmm, tingnan mo yan kuya oh. Oh, kung gaano kalalim yan oh.
Hmm. May trabaho. Denzel! Eh, yung kasama mo, report agad. Naiwan niya nakanda ng truck, tapos wala yung driver. Eh, nabidyohan ng isa, pinost. Sabi agad, oh, kailangan na kailangan, bukas yan, may incident report dyan ha. Kung ano na naiwan niya ganyan.
Okay.
Kaya kasi
Okay na po. <laughs>
Ako ng mga taong probinsyano.
Talaga naman. Papa ko kuya, ganito din kuko. Makapal. Ang liit. Ang kapal talaga, yung parang puro laman na siya.
Mm.
Hmm? Hmm, kaya kung gaano ka ano. Pero at itong isa, hindi naman siya ganun ka ano. Hindi siya ganun ka lalim. Hmm. Itong pudpurin ko na to.
Eh pag ako na magputol ng kuko eh, hirap din ako maabot dahil tumutukod yung tiyan ko eh.
Hmm, kaya parang hindi mo makontrol din kuya, ano.
Oo, basta mabawasan na ang kuko, yun ang importante eh.
Hmm. Eh, ang kapal pa ng kuko.
Natanggal kasi ng buo dati yan, yung kuko na yan.
Ay, ito, ito lang kuya. Yung, yung kabila.
Oo, nata tang, yun lang yung isa na yan. Hinabol ako ng aso na bagong panganak.
Ayun. Hmm, parang natuklap siya ng buo.
Tuklap ng buo yan, tapos tumubo.
Kaya naging parang ganito na siya kuya, no?
Na siya. Pangka.
Doon nadali yung paa mo.
Oo. Yan, yung malaki na yan. Tsaka itong pangalawa. Yun ang nadali.
Dalawang kuko talaga sabay natanggal kuya?
Oo, tanggal yan. Parehas.
Putik, ang sakit nun. Ang ngilo nun. Sakit na hindi mo maipaliwanag talaga. Putik. At least kuya, hindi na yan siya ganun kasakit. Kahit idiin mo pa yan kuya yung aapak, hindi na yan.
Gani na.
Ang sakit niya na naramdaman nyo ngayon kuya, yung pinagbaunan ng mga kuko yan eh.
Mm. Oh. Hindi kagaya ng dati na, ang dati pag diinan yung ganun, sakit eh. Ngayon wala na eh.
Mm. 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 Grabe. Lalim din pala nito kuya, no? Oh, lalaki, lalaki din kuya ng dry skin, oh.
Meron. Pero hindi man sa, hindi.
Ang kaya, ano, yung kuko lang yun, napansin mo kanina. Hmm. Ah, talagang, ano, simula Lunes hanggang Linggo kuya, napasok kayo.
Bihira lang ang may ano eh, day off sa linggo eh.
Eh ngayon, talagang napag-ano nyo na.
Oo.
Pero maganda yung kuya kasi hindi nyo na po talaga inantay na. Kasi pag halimbawa na nagnaknak na yan na ano, naku po, iyak. Grabe, iyak talaga sa sakit.
Hindi na naubos yung gulay?
Kaya pag kay Melboy daw yan.
Ha?
Kay Melboy, parating na, pauwi na.
Parating na si Bayaw?
Mm.
Kinuha mo yung mais para lumamig tapos hindi mo pinabayaan mo na lang.
Dito na lang. Swimming naman na. Naman.